Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw mga kamanggagawa. Ako po ulit si Attorney General Du at nandito po ulit tayo sa bagong episode natin ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Eli?
Ah, Magandang araw mga boss, si Eli San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Meron tayong natanggap na seryosong sumbong, panoorin muna natin ang video.
Tinaklob yung kanilang ano. O, yun. Kinukuha yung ID, tapos nakalista na yung mga pinaghihinalaan nilang membro ng union. Ganyan ang sitwasyon. Yan o. Yun. Mukhang gagamit pa sila ng ano ah. Kaya na kagara palang ginagawa ng kumpanyang ito. At saka nililinaw ko yung ibang ano rito, yung ibang SMC dinala sa Tapinakel.
Pinnacle.
Doon din sila ginago. Pinapunta sila doon ng hindi man lang sila pinapipirma ng kontrata.
At ngayon mga boss, ito seryoso ang pag-uusapan natin dahil may kinalaman to sa karapatan ng mga manggagawa na mag-organisa ng kanilang union. At nandito kasama natin ngayon ang mga kamanggagawa natin sa Standard Motors Corporation. Hello mga boss, ng hapon, pwede ba magpakilala muna tayo?
Ako po si Heronjo B. Malyo Jr., ang na-assign na presidente at itinilaga ng aking mga katrabaho sa Standard Motor Corporation.
Mm. Mm. Mm.
Po si Joseph Bagudio, isang Vice President ng Top Pinnacle.
Ah, okey.
Ako po si Gideon Subagan, isa sa pinalabas sa barracks.
Mm.
Ako naman po si Arnold Balot ng Standard Motor Corporation.
Ayun.
Ayun, med- ito medyo medyo matindi ang ginawa nila dito, Eli, no?
Kay boss. Oo.
Bagong union, no? Itong Standard Motors Corporation.
Mm.
Tapos, nung nalaman ng may-ari na nagkaroon ng union, biglang isasara daw niya kunwari yung kanyang eh, tawag niya runaway shop eh.
Typical ano?
Pero ipakwento natin, a- a- ano, paano nagsimula yung buong ano, istorya dito sa Standard Motors?
Oo. Oo.
Nung kami po nagtatayo ng union dahil hindi pa nga po nila nalalaman yung aming sitwasyon, eh wala pa silang ginagawang hakbang.
Mm. Oo. Mm.
Dahan-dahan po, nalaman nila yung may nagtatag ng union, nagkakaroon na sila ng pagkilos sa loob ng kumpanya.
Pero teka, yun munang ano, ano ba ang ginagawa niyo sa Standard Motors?
Oo, anong ginagawa?
Anong trabaho?
Ang ginagawa po namin dun sa Standard Motor Corporation, eh, yung maninira kami ng tangke ng ano, ng, ng yung mga, yung sinaswap nila.
Maninira?
Ah,
Tangke ng?
Yung LPG. Iba't ibang brand po yung dumadating na tangke doon.
Ah, okay.
Ang gagawin namin, kakatingin namin yon, tatanggalin namin ng footring, collar, at saka lalagyan po namin ng nameplate ng Regasco o kaya SPI.
mm. Ah. Ah, so iba-ibang <laughs> iba-ibang brand dadating doon sa inyo.
Oo.
Tapos papalitan niyo ng papalitan niyo ng panibagong brand.
Papa, ga- yung brand, na- oh, ang ang
Lilinisin, gano'n.
Ayos.
ang pinagdadaanan po kasi ng mga tangke doon, halimbawa, 'di ba, darating po sa amin.
Mm.
Ang mangyayari noon, di halimbawa, ang kadalasan naming tinitira doon yung fresh gas eh.
Mm.
Price gas.
Oo. Yung fresh gas, halimbawa, yun na kasi yung pa, ibubungad ko sa aking ikikwento kasi yun ang madalas.
Mm.
Tatanggalin yung kakatingin yung nameplate niya, tatanggalin yung collar, tatanggalin din yung putring.
Mm. Mm.
Tapos, gagrinderin yun ng grinder.
Hmm.
Mm.
Pagka na-grinder yun ng grinder, papakinisin. Pagka na, nakinis na yun, minsan ibablasting pa yon. Pagka na-blasting na, para makinis na makinis na, eh, pupunta ron sa aming mga welder.
Mm. Mm.
Kami naman ang magpapabricate. Maglalagay kami ng collar, potring, at saka plate.
Mm.
Tapos regasco na ngayon yung tangke na yun.
Tapos pa, Regasco at saka SPI po ang production namin.
Hmm.
Ilang, ilang, ilang kayo manggagawa dyan?
Ang galing, ah.
Ang sa datos po nung nag-rank and file kami, nakuha namin datos ay 400 plus. Pero yung mga manggag kung yung mga manggagawa lang po, pati dun sa isa top pinnacle, eh dat dati libong inabot nila. Pero ngayon hindi na, mga ano na lang. Nung nag-drug test kasi kami, nakita ko dun yung ano, halos kulang isang libo na lang. Kasama na yung pinnacle, pati dun sa drug test kasi kasama rin yung gwardiya eh.
Mm.
Pero ano yan? Ba, ano, ano yung Pinnacle?
Ano yung Pinnacle nga?
Yung Top Pinnacle, bagong tatag po na kumpanya na aywan ko kung 2025 lamang yata yung nagkarehistro daw. Doon daw, doon nila pinaplanong ilipat yung mga manggagawa.
Mm.
Ano yun? Nasa iisang compound lang.
Nasa isang compound lang po.
Anong ginagawa ng Pinnacle?
Kung ano po yung ginagawa namin sa SMC, ganun din po ang ginagawa ng Pinnacle.
So, dalawang kumpanya sa loob ng isang compound, ganun ba?
Oo. Oo nga 'no.
Opo, opo.
At yun, isang malaking compound yun.
Isang malaking compound po, halos kaya nga po yung ang naging sitwasyon naming mga manggagawa doon, lagi kami nagkakaroon ng IR dahil sa late. Kasi ilang gate po ang dadaanan namin bago kami makapasok doon sa aming production area.
So, sa isang compound, ilang kumpanya?
Tatlo po yon.
Ah, tatlo. Ano pa yung isa?
SPI, South Pacific Incorporated,
SP, so is SPI, Pinnacle,
Standard Motors.
Standard Motor Corporation.
Standard Motors. So tatlong kumpanya, tapos lahat yon ang ginagawa, nagre Kumukuha ng tangke ng LPG mula sa ibang
Nag
Mm.
iba't ibang brand.
ibang brand tapos paglalabas, papalitan ninyo gagawing Regasco o SPI.
Magiging SPI o Regasco na. S- SPI o kaya Regasco na.
Diba? Pati yung kumpanya sa loob ng isang isang compound.
Sa isa kong
Oo.
Kayo sa Standard Motors lang.
Oo.
Tapos ano nangyari? Ano bakit bakit muna kayo nag-union?
'Yan, oo.
Ang matinding kadahilanan po kaya kami nag-union, gawa nga po yung mga rules and regulation na nakaka-perwisyo na sa karapatan naming mga manggagawa.
Hmm.
Parang tila minsan, unang pagkapapasok ka doon, eh para kang bilanggo. Minsan niya nagkakalkalan pa ng kanin eh, para lang makasigurado sila na hindi makapasok yung sigarilyo.
Hmm.
Hmm.
Tapos may mga rules and regulation pa yung mga lagayan namin ng tubig, bawal ipasok, baka daw mapaglagyan ng sigarilyo. Kaya paglalabas ka, makapaglabas sila ng valve kasi marami nagkakaroon ng violation dun sa paglalabas ng valve kasi nga yung valve ng
Anong valve? Yung valve yung oo, okey, okey.
Ah, ninanakaw yon parang gano'n.
ano ng LPG ninanakaw, marami ng mga magnanakaw doon na, na ano, na kasuhan.
Hmm.
Oo.
At ano, malakas nga sila sa munisipyo, diretso nga sa munisipyo, di na dinadaan sa barangay eh.
Hmm.
Mm.
So, dahil doon, nag-union kayo.
Oo.
Opo, sa marami pong kadahilanan na panggigipit sa mga manggagawa.
Dahil ma- sobra yung panggigipit.
Mm.
Kaya po kami nagpatuloy at saka mas lumala po yung aming ano, yung nagsi, yung aming ano kaya kami dumami eh gawa ng tinanggalan pa kami ng overtime. Nung may overtime po nakakatiis pa kami.
Mm.
Eh nung bandang huli kasi wala na halos kaming ipakain sa pamilya namin dahil nga nang tinanggal pa yung benepisyo ng overtime.
Mm.
Eh marami akong nahikayat na miyembro. Nakabuo nga po kami ng mga 380 member dun eh.
Tapos lahat yon ay nag, ano na kayo sa dole.
Hindi, ah, na, na, yung ang naipay lang po namin 275 kasi huli nang sumapi yung iba.
I-final niyo sa dole itong ano.
Yun.
Kasi doon pa lang sila nalinawan. Kaya lang ang problema, nitong July 31, nitong nakaraang buwan lamang po,
Mm.
Hmm.
nagbiglaan silang ano, nagbiglaan silang nagkaroon ng conference para dun nga sa pagbibigay daw ng separation pay, ililipat sa agency at nangako si, si Arnel Tipo mismo yung kaharap namin noon.
Mm. Mm.
Sino, sino yan? Yan, yan ba yung may-ari?
Yung LPGMA party list po na parang
Mm, party-list pala.
Oh, kasama mo pala sa ano.
Kasama ko pala. Oo nga.
Yan ang may-ari.
Siya mismo?
yun, yun po ang yun, yun po ang alam ng lahat na may-ari kasi laging nandun yun.
Mm, mm.
Oo.
Eh, ang nakalagay po sa datos ayon dun sa aming ano si kay Kabe Santoto, ang ano daw doon yung Laos Group of Companies.
Mm. Mm.
Laos Group.
Oo, yung si nakalimutan ko na po yung pangalan kung sino man yon.
Mm.
Kasi may datos kami tungkol doon eh. Kaya nga ang ano namin yung SMC, ang aming inaanuhan yung kami nag-file nung nag-file kami ng rank rank and file sa SEPA.
Mm. Ano sabi ni Arnel T sa inyo?
Ang sabi niya nung una, wa- wa- yung wag daw paniwalaan yung union. May mu- iaano daw sila, may iaalok daw sila sa amin na aanuhan daw kami ng ano, ng bibigyan daw kami ng separation pay.
Mm.
At saka ililipat sa agency, wala daw mawawala ng trabaho.
Hmm. So, merong pinasok bigla ng agency. Ano kasi yan eh?
Mm.
So, meron na kayong ah, tawag na SEBA.
Meron na po.
Na, nagseba na.
No.
Lumabas na sa dole nung pag-union nyo.
Opo, opo. Opo.
Tapos, nung lumabas yon biglang sina- pinatawag kayo nitong Arnel T na to
Sinabay po sinabay po nila yung
Ng LPGMA party list.
Oo,
Oo, ng LPGMA
at
kaya yun po yung
Party List.
yon biglang sinabi niya, isasara na.
oo, oo, yun po.
Oo.
Eh,
Oo.
Ganun po yung ang alam ko pong pinaka problema niya na attorney, kaya sinabi nila kasi yung 31 na yon para po kasi yung ano, yung SEBA namin, ayaw nilang ayaw nilang makapasok doon sa loob. Ayaw nilang binigay yung mga agreement bargaining kasi hindi nila kaya. Kaya <clears throat> na nagbigla po na bigla nabigla po kasi kami attorney na bigla na lang kaming, ah, pinapirma, pinaano yung ano. Pero sabi naman ni ano, ni Arnel T na walang matatanggal. Kasi po may dalawang DOLE dun oo, sa agency na walang matatanggal.
kasi ililipat daw kayo sa agency. Anong agency pangalan nun?
Binigay po nila yung Bibiang Bibi Bibiang Kim Kim daw po ata yung nag ah,
Bikim.
Hmm.
attorney, Bikim.
Bikim, ito po yung ano, yung kanilang may papel po sila dito.
Yun po yung nag yun po yung nag-start nun.
Patayin niya.
Mm.
Kaya kaya pi pi lahat ng mga miyembro ng, ah, SEBA Lilipat na po kami attorney
Bakit daw kayo ililipat sa agency uli?
Ito po yung kanilang ano.
dahil ay kung dahil nga doon nagsimula yun, eh, dahil nga ayaw nilang tanggapin yung agreement bargaining namin na nanalo kami sa ano, sa union.
Ah, so sa halip na kilalanin yung union, lipat na lang kayo ng agency.
Oo, agency para hindi nila maibigay yung agreement.
Tapos anong ano lang rason nila? Wala, walang walang in-explain.
Wala, wala po.
Sasarado daw nila.
Nabigla nga po kami.
Isasarado na lang nila.
Oo.
At, at saka po, sir, yung ano, yung si- naging sitwasyon nun, kaya na mukhang kapani-paniwala, kaya na halos nabawasan yung miyembro ng union, dahil po meron po dalawang kinatawan ng Dole ron.
Oo. Mm. Sino daw yun, yung mga kinatawan nun?
Tingnan ko lang po dito kasi naka-receive dito yung pangalan sa cellphone ko.
Oo. Pero kinatawan daw sila ng DOLE. Saan DOLE?
Nakilala rin po yun ni Kabesang Toto kasi talagang kinatawan talaga sila ng Dole sa sa Regional Pampanga.
Regional sa Pampanga.
Yung isa si Paulo Di Malit ng uh, investiga- in, inspector yata po yon.
Hmm.
Yung isa naman dito ko isinend ko dito sa ako nakalimutan ko lang yung pangalan.
Oo.
Paulo Malit.
Oo.
Paulo Malit, inspector.
At saka,
Yung isa yata Akbar Otomali, hindi ko lang sigurado. Titingnan ko lang po kasi hindi
so sila yung kumukumbinsi sa inyo.
Oo, oo.
Parang gano'n na
si, sila daw na mapapatunayan daw na legal yung ginagawa ni Arnel T sa pamamagitan nila.
DOLE 'no? DOLE, DOLE.
dole, dole. Kasa- kasabwat, kasabwat.
Kaya kaya po kami bilang mga manggagawa eh ano, yung ibang miyembro namin siyempre may hindi naman lahat kami na nagabayan sa karapatan namin.
Oo. Mm.
Kaya pumirma ngayon yung mga
Kaya napilitan kaming pumirma kasi dahil biruin nyo, wala na kaming pera tapos aanhin pa kami, yung
Tama.
iipitin pa kayo.
iipitin pa kami.
Oo.
Di, yun lang ang aming ginawa.
Hmm.
So pumirma kayo, nalilipat kayo sa agency.
Ay,
Pumirma po kami para po magpatuloy ang union.
So, so ngayon, nagtatrabaho pa rin kayo sa Standard Motors.
Na,
wala na po, attorney.
Oh, akala ko ba?
no, mula, mula, mula ng July 31, nagtrabaho kami nung 18 po, pinatigil na kami.
Hmm.
Akala ko ba wala daw mawawalan trabaho, sabi ni Arnel T.
Yun nga po, attorney, ang
Yun pong ano,
Hmm.
pinagtataka namin eh.
yun pong hindi,
Tapos nung tama nung 18, 'di na kayo pinapasok?
Lunes, lunes po yun kung hindi na kami
oo.
Oo.
pinapasok.
Anong rason daw?
Tapos, ah, do, ang masama po nun, sir, doon sa hindi pagpapasok sa amin, walang malinaw na dahilan. Tatanungin namin yung gwardiya, hindi nila alam.
Wala. Oo.
Sasabihin nila, napag-utusan lang sila.
Oo.
Tapos no,
Eh, y- yun yung nasa video nila eh.
Na oo, tsaka tinatanong yung HR, eh.
tapos may, nung ano, sa bandang huli, nakita ko yung HR, nakaupo dun sa may tabi. Tinatanong ko, ma'am, kung binabawal na ba yung membro ng mga union dito.
Mm.
Hindi man lang nagsasalita. Hindi man lang kami pinansin, tinalikuran lang ako.
Wala, walang
Matindi.
Matindi.
Diba?
Patong-patong na violation 'yan. Oo.
So, ano, ma- malinaw to, Eli, no?
Oo.
Ah, ito ay malinaw na union busting.
Yun yun. Mm.
Para sa mga manonood, no? Union busting to kasi nung nalaman ng kumpanya na nagkaroon na, na, natayuan ng union yung kanilang kumpanya, biglang sabi magsasara daw, una inilipat daw sila sa agency, yung VKIM.
Mm.
Ito, nandito. Nandito yung kanilang kapitbayan. VKIM Manpower Agency.
Viking.
Tapos, tinanggal pa sila sa trabaho. Ilan kayo tinanggal?
43 po.
40 po.
Kwar
Hindi, 40 lang.
40, 40.
Nagdoble lang yung bilang ng ano.
40.
40 tao ang kanilang tinanggal.
Mm.
Na dahil suspetsado nila na nag-uunyon, ay tinanggal nila sa trabaho at hindi nila pinalipat sa agency. Criminal case ito, Eli.
Mm, tsaka matindi yung ano, si Arnel T.
Matindi. O, hindi.
Ah, Arne ah hindi si Alan T, kapatid.
Siya ba ang congressman ngayon? Ah, okay.
Kapatid, kapatid. So, matindi kasi nga may connection sa Kongreso.
Kaya pati dole.
Oh, kaya pati DOLE, na ito naman Department of Labor and Employer, gaga naiinis sila 'pag sinasabihan sila ng Department of Labor and Employer kasi, eh, totoo naman kita nyo ito na mismo mga kamanggagawa natin nagsasabi.
Ganun ba?
Nag-privilege speech ako dyan Torny, about sa ano, sa freedom of association kasi ang Pilipinas, hindi nawawala sa listahan na pinakamapanganib pagdating sa freedom of association.
Hmm. Hmm.
Nagre-regress kasi tayo, eh. Ibig sabihin lang naman nun, eh, kahit nakasulat sa mga batas natin na karapatan na magbuo ng unyon at organisahin ng manggagawa yung kanyang sarili sa pamamagitan ng unyon, eh, hindi nangyayari yan.
Sa katunayan, pag nagbubuo ka ng union, hinaharas ka, ini-intimidate ka, at kung ano-anong gagawin sa'yo hanggang matanggal ka sa trabaho at mabubuwag na yung union.
Kaya tatanggalin ko sa trabaho.
Hindi lang po datos yan at hindi lang simpleng istorya yan. Ito mismo sinasabi na ng mga kamanggagawa natin, buhay na patunay at katotohanan na kahit nakasulat sa mga batas natin yung karapatan na mag-union, hindi yan nangyayari sa aktwal. Kaya sinusulong natin yan, Torny. Talagang pinaglalaban natin yung freedom of association. At kailan i-call out yung mga ganitong sabwatan. Halimbawa, dole. Dole, dapat ang panigan yung mga manggagawa. Eh, sa halip na panigan yung mga manggagawa, dumaan naman sa proseso. Seba na nga eh. Tapos sasabihin, tama yung ginawa ng kumpanya. Diba? Para lang hindi makilala yung union, eh, sasabihin, ililipat na lang kayo sa agency, tas tatakutin kayo. Ano sinasabi? Magsasarado na lang daw yung kumpanya.
Pero hindi naman sila napagpakita ng BBA na
Oo, kita.
Pwede mo bang patawag sa Kongreso yan, yung mga taga-DOLE na yan?
Pwede, pwede. Actually, ang kagandahan ngayon, dumadaan sa bud- budget season ngayon eh, sa House of Representatives eh.
Hmm.
At haharap lahat ng ahensya ng gobyerno. So we can ask that. Kasi halimbawa doon nakita namin, isa, isa pa lang to sa mga nakita namin, binawasan yung sa Workers Assistance Program eh.
Hmm. Hmm.
Kabilang doon yung mga pag-address sa mga reklamo ng mga manggagawa. So we can ask that. Batakin yung sa policy question at tignan mismo anong performance ng
Pero namumuro na kasi talaga yung Region 3 na DOLE na yun eh.
kaya nga eh.
Ang dami na na- natatandaan mo, meron tayo dyan yung Yokohama, meron tayo dyan yung Han Casino, di ba?
Mm. Oo nga. Han, Han.
Ngayon ito, BSMC naman, yung ah, Standard Motors Corporation.
Oo, hindi na yan. Oo nga eh.
Medyo ano eh, may, malala na eh, malala na tingin ko.
No, napaka na, at hindi naman magiging ganyan yung mga taga-dole kung wala silang protector. 'Di ba? <laughs> Wala nagba-back up sa kanila.
Eh,
Akala kasi ng mga taga-dole walang kakampi yung mga manggagawa eh. Antayin niyo pag nagharap-harap tayo sa Kongreso. Kasi matapang lang yung mga yan kasi akala nga nila eh, invincible sila. Ah, walang walang babangga sila eh. Malas nyo, nakaupo ang kamanggagawa party list. At matatapang din yung mga kamanggagawa natin.
pero, pero ino magpap magpapagamit yung putang ng taga-dole para lokohin yung mga manggagawa.
Yan nga eh.
Anong kalokohan ng putang nang yan?
Kaya, ano pangalan uli nun? Anong, yung taga-dole?
Nung alin po, sir? Paulo D. Malit at
I- i-text, i-text mo.
Aalalahanin. Oh, eh, oo.
i-text ko na lang po sa inyo, sir.
Kasi kailangan natin pangalanan yan eh.
Oo.
Uh, pangalanan yung mga yan.
Ipatawag yan.
Yung isa, hindi ko makakalimutan si Paulo D. Malit kasi nakikita ko rin siya nung nagpa-file pa kami ng SEBA.
Hmm.
At saka isa po dun sa nung nangyari nung 31, pinaliwanag ko po sa kanila na nanggigil po ako, sinabi ko sa kanila, hindi po ba sir, kaharap yung dole, halatang union busting tong ginagawa nyo.
Hmm. Hmm.
Hmm. Ano sabi
Hmm.
Kasi po, hindi po nagbigay ng magandang ano, inano lang niya yung Yung mga ah,
niya? Hindi ba ba union busting yan? Tignan mo, kakatayo lang ng union, tapos bigla sasabihin, isasara, tapos tatanggalan kayo ng trabaho.
hindi
Anong kalokohan yan?
Ah.
kasi ma- malinaw po din sa sinabi ko sa kanya, kasama ko pa si Ma'am Kim kako. Nung nag-file kami ng rank and file
Oo.
Sino Kim?
sa SEBA, yung isang assistant manager
Sino man si
Hmm.
Mm.
ng SMC, pati ng Top Pinnacle. Kasi yung SMC daw, sabi nung nakilala kong tao, yung SMC at saka yung Top Pinnacle, isa lang management pero hindi daw sila sister company.
Pero yung may-ari, pareho.
Isa lang.
Iisa lang.
Isa lang yan.
Mm.
So, ganito gagawin natin, Eli.
Mm.
Assist natin kayo, no? Tayo ay magpa-file sa NLRC. Malinaw yan. Ang tawag dyan, union busting.
Mm.
Union busting yan dahil ang tawag doon sa pagtag, pag, pagsasara ng isang kumpanya dahil lang na union yan, ang tawag dyan, runaway shop.
Runaway siya.
So, illegal yun. Ano ibig sabihin nun? Kung sinabing illegal, ibig sabihin niya, pwedeng makulong yung may-ari.
Mm.
Dahil isinara niya yung kanyang kumpanya para pigilan ng karapatan ng manggagawa na magbuo ng union. Karapatan kasi ang pag-uunyon eh.
Mm.
Nasa konstitusyon niya, nasa labor code. Hindi yan po pwedeng ikutan o talikuran ng may-ari ng kumpanya ng ganun-ganun na lang.
Mm.
Ngayon, talagang sa una gigipitin talaga sila dyan, Eli.
Mm.
Lahat yan, tatanggalan kayo ng barracks, ta, ah, ano kayo, ah, tatanggalin sa trabaho, hindi kayo papasukin, haharasin kayo.
Di papapasukin.
Yun talaga ang unang gagawin ng mga yan. Pero huwag kayo mag-alala, tutulungan naman namin kayo.
Mm.
At saka, ngayon, siguro habang wala pa kayong trabaho, ah, habang di kayo pinapapasok sa SM, ah, sa Standard Motors, pwede naman kayo maghanap muna ng ibang trabaho eh.
Mm.
Habang gumugulong yung ating kaso.
Oh, tapos sa House of Representatives naman, eh, ipa-file natin yung mga necessary measure.
Pero,
Kasi laging pinagmamalaki ng gobyernong to, nag-ratify daw ng mga ILO convention eh. Pero pag tinignan mo yung datos ng Freedom of Association, ito po ang actual, Secretary Benny Laguesma. Huwag niyo na po ipagmalaki yan sa ILO. Lagi niyo pinapabango pangalan ng Pilipinas. Pero sa actual, alam ng mga manggagawa na anti-manggagawa kayo, anti-union kayo. So we will file kung ano man yung pwedeng i-file natin. At ngayong budget season, ito commitment ko sa inyo. Gigisahin ko talaga yan, Dole. Maghaharap kami niyan eh, ni Secretary Laguesma. At alam ko, kasama dyan yung buong ASEC, USEC ng Dole. So gigisahin natin yan kasi hindi po pwede na magre-request sila ng budget, magre-report sila ng kung ano-ano, pero yung actual na kalagayan ng mga manggagawa, hindi hindi nagtutugma doon sa nire-report nila. Kaya Secretary Benny Laguesma, magtutuos po tayo sa mga taga-Dole. Magtutuos po tayo sa budget briefing, budget deliberation.
tsaka ako na, pwede ba patawag na natin agad yan, Kong, yung ano, yung, yung Paulo?
Oo.
Ako nanggigigil ako sa mga ganyan eh.
Oo. Susulat, sulat tayo, susu- susulatan natin yung mga taga-Dole Region Region 3 ah, para sa isang ah, dialogo. Eh malaman natin ano ba to, ano ba talaga ang totoo. Eh part yan eh, oversight function yan ng ng Kongreso eh.
Hmm.
So we will definitely write sa Dole. So maasahan niyo yan mga boss na ipapatawag natin.
Sige, baka meron kayong final words dyan sa para sa SM ah, Standard Motor.
Ah. Standard Motors, oo. Oo, may gusto.
Baka meron kayong gustong sabihin?
Sa Standard Motor Corporation po, kami naman po, kaya kami nagtayo ng union, hindi naman po para makipag-away sa kumpanya, kundi makipag-ugnayan.
Hmm. Ayun.
Katunayan niya po, bago pa ninyo kami paharang sa gate, nagpa, nagpaabot na kami ng negotiation letter dun sa opisina ninyo.
Mhm. Hmm.
Eh, yun naman po, ba't naman niyo po kami ginaganito? Hindi naman kami lumalabag sa mga patakaran ninyo.
Hmm.
Eh, makonsensya naman po kayo.
Hmm.
Hindi naman po tama yung ginagawa nyo.
Sa Dole, anong anong gusto niyo sabihin sa Dole?
Ako po kasi, sa, dati po akong SMC.
Hmm.
Na-transfer po ako sa Pinnacle. Eh, wala naman po akong pinipirma na transfer doon.
Hmm.
Pero, pero eh, SMC pa rin yung nilipatan ko.
Hmm.
Eh, ang inaano naman ng mga kasama ko doon sa loob, kasi marami kaming transfer sa Pinnacle galing yung SMC. Ang inaano nila, yung, yung separation nila sa SMC.
Hmm.
Kung may makukuha daw sila.
So, sana maibigay yung
Sana
Yung separation.
separation Sa last words, last words ha.
maibigay, oo. Kasama natin. Oo.
Ah, Sir Arnel T. Oh, di po maganda yung ginawa niyo sa amin.
Mm.
Ako natutulog ako, ginising lang ako. Tapos bibigay sa akin buong sahod. Pinay ayaw niyo namin papasukin ng 18.
Mm.
Pero gusto niyo umalis kami agad sa barracks. Saan kami?
Hmm.
Ako taga Mindanao ako.
Hmm.
Saan pa ako titira?
Hmm.
Nagpapasalamat ako sa, sa mga kasamahan ko.
Hmm.
Pero di kami susuko.
Tama.
Ah, inihiling ko lang ah, sa mga kay ah, ato ay kay Arnel T na kami tinanggal, nandito na tinanggal na kami pero lalaban kami. Eh, Hinihiling ko lang po sa inyo ah, ah, sa sa loob na dapat yung mga nasa loob, wag niyo naman po masyado silang gipitin.
Mm.
Ituring niyo naman po sila da- na na manggagawa. Kasi po ah, nahihirapan na nahihirapan na rin po sila sa ginagawa ninyo.
Hmm.
Ayan, mabigat. Mabigat ang ano na to.
Oo.
Pero ako, gigil na gigil ako sa mga ganitong klaseng kaso.
Parang dito ata iikli buhay natin, attorney.
No, hindi. Sige lang.
Gigil, gigil tayo palagi, eh. May sasabihin, may pahabol.
Doon naman sa amin, sa Pinnacle, mayroon balita doon, lahat na nakasali sa union, nakalista na, tatanggalin daw lahat.
Susunod-sunod pa talaga yan.
Oo.
Kapag ka wala tayong ginawa dyan, susunod-sunod rin pa yan.
Oo, mm.
Basta, i- i- ikaso nyo na yung sa NLRC at ah, para ma mai-ano natin, ah, may gumulong na yung kaso doon.
Mm.
Tapos sa Kongreso, ah, nandiyan naman si Kong Eli.
Gagawin din natin.
Ano natin.
Mm.
Ti- Tinipon ko lang po yung apat na pong tao. Kasi nung unang punta namin dun sa Dole, eh kulang kami.
Mm.
Kailangan daw pala kumpleto yung tao.
Mm.
Hindi naman. Bas, ah, kahit naman presidente lang kapag ka sa... Di bale, yung paralegal na natin na mag
Hmm.
Ah, ayos.
Ah, pe- pero ano, naayos ko naman po. Sinabihan ko lahat ng mga manggagawa na hindi pinapasok.
Na sabay-sabay kayo.
Na kailangan po magkasabay-sabay kami.
Ayos natin yan.
Eli, last words.
Ayan mga boss, kita niyo, kita niyo, ito yung lagi nating naririnig. Pero huwag po kayo matakot mga kamanggagawa, meron po kayong kakampi. Ang kinakailangan lang po ay mag-step up tayo, lumantad, magsumbong. Makakaasa po kayo na meron kayong kakampi. Di po namin kayo iiwanan sa laban. Pero again, kung hindi po tayo titindig sa ating mga karapatan, eh, paano po namin kayo matutulungan? Pero makakaasa po kayo na nandito ang Kamanggagawa Party List at ang inyong lingkod, Eli San Fernando.
So mga boss, ah, mga kamanggagawa, ah, ito medyo mabigat talaga itong ah, episode na to. Medyo malapit talaga sa sa damdamin ko yung mga ganitong issue. Ah, unionista ako eh.
Hmm.
Ah, mula isang dekada mahigit ko na ginagawa to. At halos napakadalas sa mga ganitong mga kwento.
Hmm.
Ah, gusto ko lang sabihin dun sa kay Arnel T, ah, sa Dole, at saka dyan sa mga may-ari ng Standard Motors. Igalang ninyo ang karapatan ng manggagawa.
Hmm.
Karapatan ng lahat ng manggagawa na bubuo ng union. Hindi naman magbubuo ng union ng mga manggagawa kung tama ang inyong pamamalakad eh. Kung hindi kayo nanggigipit sa inyong pamamalakad.
Hmm.
So, sana maging patas lang kayo. Wala naman hindi naman hindi naman labis ang hihingin ng manggagawa sa inyo.
Hmm. Tama.
So, ayun mga boss, tandaan rin natin ah, ang karapatan at hustisya, hindi yan hinihintay. Yan po ay inilalaban at pagkapa, ah, kapag ang mga manggagawa ay lumalaban, nandyan po ang sumbungan ng kamanggagawa at saka ang batas manggagawa para tumulong po sa inyo.
Hmm.
So yun, Eli,
Maraming salamat mga boss. Uh, kita-kits uli sa susunod na episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa.
sumbungan ng kamanggagawa.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan at katarungan. Sumbungan ng kamanggagawa para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!